Lúc bạ là ngồi Puzzle sa Chris Marathon, Linis Tuna Competition o Karga Tuna Competition. Pilalang kinisa na himong highlight activity aton sa pagsaulog sa 23rd Fish Fest sa Fishport nga nahimutang sa Barangay Tumbler Jensen alayon sab sa selebrasyon sa 25th Tuna Festival 2023. Kahibaluan nga giila ang lungsod nga Tuna Capital of the Philippines tungod sa abonda nga yellowfin ug nahimong himong pinakadako nga producer sa Tuna sa Nasud. Amo yung ipanghambog lapat ng Jensen judge. Kung siya isda lang, hindi mabitin. Ginsan tulap ng kapital, mga gulay siya agad. Alam mga problema rin, kung lang. Ang ah, mga problema, kung magbagyo lang yun. Muna yung pinakalisa dyan mo. Taga General Santos, simpre kita tanan. taga General Santos, puros na mga general. Ah, kamang taga Jinsan, huwag itong taga laing nasun, huwag taga laing nakbayan. Anihin mo din eh, makita. Ang tanang kasadya sa General Santos. Okay nyo kayo, Angel Santos perteng bibuha karon dere lipay ju may kay mami kay maabot ang taga tuig nung ana nga sempre na ay mga padula na ay mga games ang mga mga mam sa mo Maka yun ang uban. Ang po mag-uul. Di ba kadaog? Ang kato mag lang. Sigun sa personahe sa Fishport, tumong sa pagsaulog sa mga aktibidad, aron nga ilho ng serbisyo sa mga mananagat, stakeholders, mga personahe sa palengke o gobyarno. Sa ilang nahimong dakong kontribusyon, aron nga mas mailha ng syudad, nga usa sa adunay mga maanindot na tourist spot, gawa sa nagkadaiyang kultura nga ginabida sa syudad. Gani libu-libu matod pa ang natabangan ni Ini nga mahatagan o trabaho. Maong lauman sa mga personay nga mas mulambo kini ug mamintina ang pagbansag sa Jensen nato na capital of the Philippines to give tribute yun sa atong mga workers sa fishing industry karong tuiga instead of the usual to mga hip hop dance nga ginahimo na namo naisip na mo nga murag to give back ang culture nato yeah, labi na mga bata karon murag wa na nasuhito sa atong mga sayaw so for the first time nag kuan mi nagmugna mi og cultural dance contest. Yang among mga participants for that ano is kaning mga clients lang gihapon dito. Kini atong business dili lang usa ka event. Kini usa ka pagpamalando sa atong adunahang industriya sa pagpangisda. O usa ka sa talento sa atong mga fishport workers or locators. Kini usa ka refleksyon sa atong mga tradisyon o usa ka sa atong mga pangandoy. Panahon na na magpigong kita aron sa ulo ng atong pagkahiusa. Taghandag mga produkto, klase-klase ang mga produkto na ito din sa, sa labi na mga tuna. So, natay mga value pack. And then atay uh, mga processed food, labi na sa mga mami, healthy ang atong mga product na ginapakaon sa atong anak. Atol sa selebrasyon sa mga nice gutang highlights activity, usa sa mga contestant si Jomer Reyes, ang bagong kampyon sa karga nga competition karong tuiga. Ikaupat na matod niya nga higayon nga nagasali sa maong competition apan karon lang nga gipalad nga makaangko kadaugan human nga nasakmit ni ini ang 2 minuto o 34 segundo na pag-alsa sa 35 kilos nga tuna. Gani kalipay ang gibati ni Ini, human maangko ng 11 mil nga cash prize. Wala man may punman, ako ko nga, muna karon Salamat Ako na first karon. Samtang sa heaviest tuna of the day, ang pinakabugat nga tunang nadakpan kay ana sa 101 kilos, nagisundan sa 85 kilos ug 81 kilos. In the heart of changing lives kini si Russell Jean Mantile sa Brigada News Jensen, Brigada News.